Aray, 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 nako, ang lamig ng panahon, dumagdag pa ang lamig ng tubig. Kumukulo na ang siwit ko, natatakot sa malamig na tubig na parang may malamig na yelo. Sapat na siguro ito upang matakpan ang siwit ko sa tip na ito. Okay, lamig ng panahon, parang nasa Japan lang tayo. Kailangan ng balutin ng ating mga siwit upang makaiwas sa malamig na tubig. Dapat pahalagaan natin ang ating mga siwit dahil kung wala ito, wala rin kayo ng mga boyfriend nyo. Balutin mo ng tape ang iyong siwit para hindi mabasa sa malamig na tubig. Ayan na, pwede ka nang maligo na maging masaya dahil nakabalot na siya. Safe na safe talaga.